Eh, si mapasa ka kunin oh. Ay may oh. Ditak ditak na ditak na pa lang. Tayo may malako niyo. Oh. Si ma makakaikit yung
Woo! Bugs! Bugs!
Fish on.
Pangalawa na yan.
Fish on.
Ano masasabi mo? Naka, wala pa tayong thirty minutes, nakadalawa ka na.
Mabilisan. Yes.
Sabihin mo kung ano yung spot, kung saan yung spot mo.
Mamaya sasabihin ko. Pagka makatakas ako yung ano.
Dito po kami sa Minalin.
Hirap just
Okay na. Muntik nang nakatakas. Ooh.
Mga dagol pang sigang mo rin. Kaya mga bayaw ka-fishing. Dito tayo sa spot natin. Ah, binalikan ko. Naka, nakakaano pa lang tayo mga six minutes. Ayan, nakadalawang dory na tayo. Oh. Mabilisan yung dawi nila. Ayan oh. Ayan yung spot natin sa may tulay. Sa unang tulay na Minalin. Ayan. Ayan oh. Mabilisan lang yung dawi. Ayan oh. Mga six minutes pa lang ako nag-ano. Ayan oh. Magso-short time lang tayo. Update na lang.
So, ito na.
Saan mo ko?
Alin? Hmm.
Video mo ba?
Oo. Nakaisa na kami. Basic. Five minutes.
Hindi ko pa na be. Ay, dapat lang.
Kanina pa kinakagat yan. Akala mo hangin lang. Hangin yan?
Dito, ano lang. Inig pa yung kamay ko mga kapising, oh. Laki. Sugat pa ako, oh. Sana din ako na lang pala sa ilalim. Pag ano palang mga laki, malalaki, hindi pwedeng itaas dito. Mapipirat yung bunganga, sayang. Nanginginig pa yung kamay natin mga kapising. Laki nito, African. Sayang. Mano, madawi sila. Mga ano lang, minuto lang. Ilang minuto lang may kakagat agad. Dito, tsaka dory yun nandito pala. Sayang, dalawa na yung nakatakas.
Na?
Pa, bye.
Hmm. Na? Oh, yan. Nakakuha siya ng isang hito. Fish o hito. Pakita mo, pakita mo kung sino ka, hito ka. Kanina pa kami.
Sugat ko.
Uy. Kalangking pamutos.
Sugat. Sugat ako mga ka-fishing ha. Malaki na to. Huwag sana makawala. Ito pong basag. Nakawala. Laking hito mga ka-fishing, nakawala. Dapat pala, inanda ko na to. Oh! Sayang, sugat pa ako. Oh. Dapat yung ano ko, sayang. Pag ano, idadaan ko na lang sa kabila. Ano pa yung rod natin. Ay, nakatakas mga kabayaw. Sayang. Dapat pala, inayaan ko muna tunugan ng gusto. Salamin, salamin, salamin. Bilis, bilis ah. Pagod, pagod.
Pangatlo na yan.
Di ba sana kami nakawala yun?
Panglima sana, kaso nakawala yung dalawa. Yung isang dory tsaka yung isang hito.
Ay, kita na naman may bulo.
Ha? Lumalaban!
Nakakadisgrasya. Hindi na tayo palawa. Nakakadisgrasya ako.
Nakakakuha nga siya, nasusugat naman siya mga guys. So, ibibili natin siya ng mga gloves at mga medyas na pwede niyang gamitin. Mga gagamitin niyang pang fishing para hindi na siya masugat. Ayan, may tatlo na kaming dory. Flex mo, be. Ayan, dory.
Eh, si mapasa ka kunin oh. Laimi oh. Ditak ditak na ditak na pa lang. Laimi, malako niyo. Oh. Si mo, ah, kay kay hindi na na-video ano. Laki oh. Laking African. Hindi na na-videoan. Sumabit kasi sa water lily oh. Laki oh. Oh. Laki. Huh, sulit.
Ito yung buo.
Wala pa tayong dalawang oras oh. May nakatakas pang dalawa. Isang hito tsaka isang ano.
Tatlo na.
Isang dory. O bali tatlo na. Pati yung isang pagangat ko kanina. So yun, uwi na tayo. Pwede na yan.
Ito may ang buo, be. Huwag kadagun na. Lagay mo rin tsinelas mo pa. Baka na yung dagol.
Laki oh. Wala sa buntot oh. Oh. Hmm.
Sila pa ng tsinelas.
Laki. So yun, uwi na. Ah, pwede na yan. Sa mga nagtatanong sa spot ko, siyempre hindi naman tayo madamot na vlogger. Ah, dito tayo sa Minalin, sa unang tulay. Ayan. Ang ganyan tayo pag may magandang spot. Pag may magandang spot, sinasabi ko. Kaya lagi kayong dapat update. Ah, paki-subscribe na rin yung channel ko, Bayaw Fishing. Ayan, para lagi kayong update. Ayan, ang laki oh. Ay, mga bago kong spot. Ah, lagi ko sinasabi mga spot ko yan. Hindi tayo madamot na vlogger. Ayan. Laki. Laking Africa, no? No? Laki ng ulo, oh. Oh. Ang kamay ko, oh. Sobrang laki. So, yun. Uh, uwi na.
Yan mo.
Ang mga kabayaw ka fishing. Ah, lalarga na tayo. Nakatatlo tayong dory. Ayun yung isa natin, oh. Dumating tayo dito ng magsi six. Naka dalawang oras lang tayo. Ayun yung huli natin. Ayun yung huli natin, oh. Ayan. Dalawa nakatakas, yung hito at saka yung isang dory. Sayang. Madawi. So yun. Update na lang. Ligpit na ako ng rod natin.